Magandang araw pong muli, mga kababayan, at sa lahat po ng mga nakapapanood at nakapapakinig dito sa ating programang Linawin Natin. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo, mga kababayan. So follow up po tayo sa nakaraang topic natin, yung ukol sa pagpapalakas sa mga barangay. Sa House Bill 9400 ni Congressman Dante Marcoleta, layunin nitong tulungan ang mga barangay. Pataasin ang sahod o yung honorarium ng mga barangay officials kasama po ang mga tanod, mga BHW. Layunin nito na bigyan ng benepisyo na gaya ng isang kawani ng gobyerno. Layunin ng panukala ni Cong Dante na patatagin ang mga barangay at maging self-reliance. Tama nga naman, di po ba? May mga pamilya din na umaasa sa kanila ang mga opisyal at mga kawani ng barangay. Mas maibibigay ang magandang serbisyo sa barangay kung sapat ang sahod at may karampatang benepisyo ang mga kawani nito. Mga kababayan, mga kabarangay, suportahan natin si Congressman Marcoleta para maging ganap na batas at magkaroon ng katuparan ito sa bawat barangay. Iboto natin siya sa darating na halalan upang maging isang senador.